Tagumpay na darating. Brother Armin A. Luistro, FSC, Kalihim ng Edukasyon. Sa atin pong pinagpipitagan ng panauhing pandangal, Ginang Arlene, na pangalawang beses na at may kasunod pa yatang darating. Eleanor, oh, Arlene Bagang, Eleanor Gallardo, <laughs> sorry. Sa halig ng ating punong barangay, Ginoong Kagawad Isidro, sa Pangulo ng Samahan ng mga Magulang at Guro dito sa paaralang ng elementaryo ng Ungos, sa lahat ng mga namumuno sa iba't ibang paaralan ng Real District, sa masipag na punong guro ng Ungos Elementary School, at sa lahat ng mga guro dito sa paaralang ito, sa mga magulangin.